So ayun guys, napanood nyo po, si Ma'am Malou Choa Fagar ay nandito na po sa Marikina to give her testimony sa korte dito po sa ongoing na kaso between sa TAPE at TVJ. So witness po siya ng TAPE, di ba po, isa po siya dun sa limang pangalan na sinabi ng TAPE at nandito na po siya. So I got the chance na makausap po siya saglit. Okay? And of course, yung mga witness po ng TAPE ayaw na pong magpa-interview and we respect that. We just pinakita lang po natin na nandito na po siya at she will give her testimony upstairs. Okay? And nung paglapit ko, <laughs> nanonood siya ng mga videos po natin. Okay? So medyo kinakabahan ako kasi baka galit ba sa akin itong si Ma'am Malou o pero sinabi ko sa kanya, "Oh, ma'am, opo, pasensya na po kung natatapik ko po kayo madalas sa mga vlogs ko. Pero in any which case, I always try to be fair." Yun ang sinabi ko. Sinabi ko na although nandun ako sa kampo ng Tito Vic and Joey, doon ako pumapanig, eh I always try to be fair. At kung meron akong nasabi na out of line or hindi maayos, ay pwedeng idiretsong sabihin sa akin. Open po tayo dyan kasi hindi ko naman ginagawa itong pagba-vlog sa totoo lang para makipag-away kung kanino man. Okay? So with that being said, hindi nila syempre pwedeng idetalye yung mga sasabihin or yung mga, pero ang pinakapunto lang is hindi siya magte-testify against TVJ. Basta tatanungin lang siya yung kung ano yung nalalaman niya from when she started from 1979 all the way hanggang sa magretiro siya a few years ago. Sasabihin niya yon. So yung impression niya sa akin, hindi naman siya, she's not against TVJ, she's not kumbaga hindi niya ginagawa to para awayin kung sino man. O basta she was asked na to give her testimony and ayun, so ngayon nandito na siya sa taas. And ang feeling ko din guys in the same way na parang kay Mr. Tuviera, eh naiipit eh. Parang may ganung sense yung nararamdaman ko na naiipit sila doon sa kaguluhan, doon sa dalawang malaking bato na nagbabanggaan na TAPE at TVJ. Nagbabanggaan, naiipit sila si Ma'am Malou Choa Fagar, si Mr. T, si Tony Tuviera, and Yun, kaya medyo ano talaga, medyo magulo. Kumbaga gusto lang niyang mag low profile na lang, mag low key na lang. Ayaw na din niyang makigulo pa. Siyempre kasi may pinagsamahan sila ng TVJ, may pinagsamahan sila ng TAPE. O siya po ngayon ay wala na sa TAPE. Siya po ay nagsisilbi sa MTRCB. <laughs> Okay, sa MTRCB po siya. And she doesn't want na, kumbaga, ang feeling ko din, eh parang medyo nalulungkot din siya doon sa kaguluhan ngayon kasi syempre pareho niyang malapit sa kanya yan. O, pero ganun pa man, eh, ngayon, when she was asked to give her testimony, eh pumayag po siya dito. Okay, so kung ano man po ang i-release po nila na sinabi ni Ma'am Malou, eh yun na lang po yung abangan po natin. Kasi usually naman pag kinakausap ko, pag in-interview ko, hindi pwedeng pag-usapan yung pong laman ng mga testimony, masa sub judice tayo. Yun yung term na ginagamit po nila. So ayan, yan po ang mabigat po na witness na nandito po ngayon. Mamaya po magla-live tayo ah. Magla-live tayo maya-maya konti, EAT Daily natin. Actually, hindi ko pa nakikita sila Attorney Buko, mga taga Divina Law. Nasaan na kaya sila? So, dito sila ngayon. At yun po ang latest po natin. So abangan nyo po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage. Pag meron pa po tayong marinig. Ayun. So medyo ano, medyo maganda naman <laughs> kanina. Eh, ano kasi nanonood siya nung ano eh, nanonood siya nung vlog natin eh. Parang iniisip din daw niya, nako, pagpunta ko doon makikita ko kaya itong si ano, itong si Models of Manila. Oh, pero anyway, she was very nice. So gusto ko din pasalamatan. She was really nice to me kahit na sabihin natin na parang ang nangyari parang mas nakilala siya eh, or mas pinag-usapan siya ng tao dahil doon sa mga vlogs na ginagawa ko na kasama siya, o na pag-uusapan siya. Pero anyway, ano po yan talaga eh, talagang hindi natin maiiwasan kasi ito talaga yung number one issue sa bansa pagdating po sa showbiz. At syempre, kung may dalawang tao na pinaka malapit doon sa dalawang kampo, ay yan po si Ma'am Malou at si Sir Tony Tuviera. At least nakausap ko na si Ma'am Malou, si Mr. Tuviera na lang hindi ko pa nakakausap. So maganda in the future sana pag medyo lumamig-lamig ay baka makausap din natin para mahingan din natin. Okay? So yun lang naman po. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Magla-live tayo mamaya. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye, mga Dabarkads.